Vic Sotto inamin na ang tunay na katotohanan na hindi niya anak si Tali Sotto. Vic Sotto inamin na sa publiko ang totoo na hindi siya ang ama ni Talia, mga netizen nagulat. Kung mababalikan nga natin noon ay si Pauleen Luna ay isang kilalang artista sa Pilipinas. Siya ay kasal kay Vic Sotto, isang sikat na komedyante at T V host. Kahit na si Vic Sotto ay hindi tunay na ama ni Talia, itinuring niya itong parang sariling anak. Si Talia ay bunga ng nakaraang relasyon ni Pauleen, ngunit hindi ito naging hadlang sa pagmamahalan nila ni Vic Sotto. Sa kabila ng sitwasyon, ipinakita ni Vic Sotto ang pagiging responsableng ama sa pamamagitan ng pagbibigay ng oras at pagmamahal kay Talia. Tuwing may pagkakataon pa nga ay laging magkasama ang mga ito sa family outing at bonding activities. Si Pauleen naman ay labis ang pasasalamat sa pagmamahal at suporta ni Vic sa kanilang mag-ina. Nakikita ng mga tao kung paano nila pinalaki si Talia ng may kasiyahan at pagmamahal sa kapwa. Malaki ang respeto at paghanga ng publiko sa pagsasama ni Pauleen at Vic Sotto. Sa kabila ng kanilang mga busy schedule, laging inuuna nila ang oras para sa pamilya. Pinatunayan ni Vic Sotto na ang pagiging ama ay hindi lamang sa dugo, kundi sa puso. Si Talia ay lumaking masaya at puno ng pagmamahal mula sa kanyang ina at ama-amahan. Ang kanilang pamilya ay naging inspirasyon sa maraming tao. Sa bawat araw, lalo pang tumitibay ang kanilang relasyon at pagmamahalan sa isa't isa bilang pamilya.